Nagbigay ng 15 araw na palugid ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa mga jeepney na hindi pa nakakapag-consolidate bago simulan ang pag-impound sa kanilang mga sasakyan. Sa isang panayam, sinabi ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na papaalalahanan muna ang mga jeepney driver na bawal na silang bumiyahe at papadalhan din ng show cause order para magpaliwanag kung hindi maaaring tanggalin ang kanilang prangkisa. Ito ay kasunod ng pagtatapos kahapon ng final deadline para sa consolidation ng mga jeepney, kung saan nauna nang sinabi ni Guadiz na marirevoke ang mga prangkisa ng mga jeepney na bigong makakapag-consolidate. Batay sa pinakahuling datos ng LTFRB, aabot na sa 79% ng mga public utility vehicle sa bansa ang nakapag-consolidate na. Ilan sa mga benepisyo ng consolidation ay ang pagkakaroon ng fixed na sahod ng mga tsuper, performance incentive sa dagdag sa kanilang sahod, buwanang dividendo mula sa kanilang kooperatiba, pagkakaroon ng benepisyo, shared maintenance at operating expenses, pati ang assistance sa pagbibigay ng buwanang amortisasyon ng kanilang mga jeepney.